Yan mga boss, magandang hapon. Nandito na naman si Boss A at maglalapag na naman tayo ng another blessing at another laptop, no mga boss. Again, para dyan sa mga subscribers ko, no mga boss, thirty na ito, no, thirty K na to kapag nadala nyo yung bring me natin. Nakapost yan dyan sa subscribers group natin kung nakasubscribe ka, no boss. Kailangan madala yung item at makuha tong sticker sa kasobre at masigaw yung magic word. Pag nagawa mo yon boss, no, thirty K itong instant blessing mo plus uh, yung mapipili mong blessing or laptop. Again, pag hindi naman nakasubscribe at walang bring me, okay lang naman. Sigaw lang yung magic word. Pag nakuha yung sticker sa kasobre, papipiliin na natin kung sobre number one, sobre number two, or yung laptop natin. Sundan nyo kami sa susunod na video mga boss. Again, pag di alam yung magic word mga boss, panoorin nyo ibang video natin ha. Nandyan lang yan. O mga boss, nandito lang yung sobre sa sticker natin ha. O mga boss, nandito lang tayo sa area na to ha. Yan, nakapark lang tayo dito. So paano mga boss, kung isa kayo sa nag-request na ito, alam ko namang malapit kayo dito, no? Nandyan lang tayo, okay? Ulitin ko, ayan o, ayan o. Ah, nandito lang tayo. So paano mga boss? Let's go!